Binigay ng kapatid ko si Ami. Ito, sa Bisaya, inun-unan or paksiw na isda. At saka itong giniling ni Arlene or ni Ami. So, ito yung kainin ko. Ito yung, kasi, ano ba yun? Na-miss ko na yung ganito na ulam. Paksiw na isda. Ang sarap. In fairness, ang sarap. Luto to ng kapatid ko. Si Arlene or si Ami. Mangaon ta. Sarap. Tikman din natin tong giniling niya. Giniling niya, oh, may ano, ano ba yun? Beans? Ngayon pa. Ngayon lang ako nakatikim nito na ang giniling may beans. Sarap din. Pero masarap. Thank you, Ami.